35 anyos na overseas Filipino worker sa Kuwait, natagpuang patay at sinunog pa umano sa isang disyerto. Ang itinuturong suspect sa likod ng pagpatay sa domestic helper, walang iba kundi ang inaalagaan niyang anak ng kanyang amo. Paano sinapit ng biktima ang karumal-dumal na krimen? Makakamit pa kaya ang hustisya? Siya ang 35 anyos na si Jullebee Ranara na isang domestic helper sa bansang Kuwait. Nagtungo si Ranara sa Kuwait para makipagsapalaran sa pag-asang makakaipon para sa kanyang pamilya. Pero ang inaasahang swerte sa bansang Kuwait, naging mitsa ng pagkamatay ni Ranara. Nito lamang linggo nang matagpuan ang sunog na bangkay ni Ranara sa isang bakanteng lote o disyerto sa Jahra, Kuwait, batay sa ulat ng mga local media roon. Nakitaan ng mga marka ng pambubugbog ang katawan ni Ranara. Lumalabas din sa autopsy report na nagdadalang tao si Ranara. Inaresto ng otoridad sa Kuwait ang 17 anyos na lalaki na anak ng amo ni Ranara. Siya ang matagal na inalagaan ni Ranara. Tiniyak naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople nitong Lunes na gagawin ang lahat para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktimang si Jullebee Ranara. Inihayag ito ni Ople nang makipag-ugnayan siya sa pamilya ni Ranara para makiramay. Ayon sa DMW, bukod sa pakikiramay, nangako rin si Ople na magbibigay ng tulong sa pamilya ni Ranara. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ng ahensya ang opisyal na ulat sa insidente mula sa mga otoridad sa Kuwait. Hiniling naman ng pamilya ng biktima ang kanilang privacy upang makapagdalamhati sa pagkamatay ni Ranara. Samantala, kinundina ng DMW ang karumal-dumal na krimen at nananawagan sa gobyerno ng Kuwait sa agarang pagresolba ng kaso. Bukod sa DMW, sinusubaybayan din ng Department of Foreign Affairs ang insidente at nakikipag-ugnayan din sa mga otoridad sa Kuwait.